Hello, what's up mga kahanginon? So, mubangon na pud ta, no? Kay para mo duty na pud ta. Sige ta mata, mo alarm ta og ikatuloan ni kay para kapalakad ta og tarong. So, mao ni ang ako ang itsura kada buntag. Tungod sa kakapoy sa among trabaho, kabugat sa among trabaho, kinahanglan mo mata jud ta og sayo bisag kuan kay paningkamot na pud ta para makakwarta ta. Tungod sa kakapoy, tanawan ninyo akong itsura ani hasta yung kapoy, mura na mag-ulod ni. Mag-inis mo ra si Superman na baliktad na. Nauna na ang brief kaysa sa iyang short. Dito dito jud ang ato ang lakaw ani. Tara, uban ko niya sa akong trabaho. Ang sa ko niya as yung kapuya. Dito dito na wala hubo-hubo gisapaw na dito, no. Mura na jud sumbit na nawon niyo, guys. Daghang salamat, guys. Dali ta ko ha. Next na punta. Bye bye.
Thank you for watching.